Magandang araw mga kaibigan. Uh, gusto ko munang i-shout out ang aking mga kaibigang researchers, si Eudora at Chris Torres. Salamat sa inyong pagpapadala sa akin ng mga videos, articles, and posts. Kaya nakakagawa ko ng maraming vlogs. Ito, isa sa mga ipinadala nila, baha. Binaha na ang harap ng Senado. <laughs> Lalong magagalit ang mga senador ngayon. Uh, I don't know sa batasang pambansa kung binaha. Dapat sana <laughs> doon din mabaha. Okay, uh, pakinggan natin itong balita ng uh, G M A News.
At Maynila. May ulat on the spot si Darlene Cay. Darlene?
Connie, sa ngayon malakas at tuloy-tuloy pa rin ang buhos ng ulan sa Maynila pati na sa ibang bahagi ng Pasay. Bumaha nga sa tapat ng tanggapan ng Senado sa Pasay City hanggang gutter ang level ng tubig sa mismong harap ng Senate.
<laughs> Senado.
Pero sa kabilang bahagi ng Diokno Boulevard, hanggang hindi ang baha. Binaha tuloy ang ilang nagpoprotesta tungkol sa flood control project.
<laughs>
Nagdaos na silang prayer rally sa labas ng Senado ang ilang pari at miyembro ng simbahan para ipanawagan ang pananagutan sa maanumalyang flood control project. Galing pa raw sila sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila, Quezon Province at Laguna. Hindi raw sila patitigil kahit bumaha na at tuloy-tuloy ang buhos ng ulan.
Yes, yes.
Mamayang hapon nakata- nakatakda raw sila magmarcha patungong EDSA at papunta sa EDSA Shrine. Dito naman sa kinatatayuan ko sa Manila ay malakas pa rin po ang buhos ng ulan at baha na po sa ilang bahagi. Sa Roxas Boulevard, gutter deep ang level ng, level ng tubig at mabigat ang daloy ng trapiko. Tumirek ang ilang motorsiklo kaya walang nagawa ang ilang rider kung hindi itulak na lang. Wala ring nagawa yung ibang residente at commuter kung hindi lumusong sa baha. Dito sa kinatatayuan ko sa Kalaw, mistulang ilog na yung isang bahagi yung papunta doon sa Roxas Boulevard. Tapos naman doon sa bahagi ng Maria Orosa ay hanggang binti na yung level ng tubig. Kaya bukod sa mga tumitirik na mga motorista, meron ding ilang sasakyan dito na nakapark na nalubog na. Marami pong mga motorista na stranded dito sa bahagi ng Kalaw, pati Maria Orosa. Marami kaming nakakausap na na tigil yung trabaho, may ilang mga papasok sana ng trabaho na hindi na rin nakatuloy. Yan ang latest mula rito sa Maynila. Balik sa'yo, Connie.
Yes, Darlene, kaninang umaga pa ay uh, nag-aatrasa na nga yung ilan sa mga sasakyan at talagang grabe yung traffic dyan sa area na yan. Kamusta ngayon?
Mm. Ngayon, Connie, napakabigat ng traffic dito sa Bandang Kalaw. Pero hindi rin yan, bukod, bukod sa dahil sa volume ng mga sasakyan, eh, yung traffic dahil hindi sila makausad.
Hmm.
Maraming uh, malaking parte nitong Kalaw, pati yung Maria Orosa, yung hindi madaraanan dahil nga sa taas ng level ng tubig. Hanggang hita na ng maraming residente yung level ng tubig dito. Kaya uh, naghihintay yung mga motoristang nakausap namin na medyo humupa-hupa ng konti para sila ay makadaan, Connie.
Pero yung mga pa- pasahero na nagko-commute ba, meron ka ba nakita dyan na medyo na-stranded na sa ilang mga lugar?
Mm-hmm. Yes, Connie, maraming mga stranded dito na pasahero. Yung ibang nakausap namin, hindi na makatuloy sa biyahe yung mga jeep at yung mga sinasakyan nila. Kaya nga, ang ginagawa nila, ay bumababa sila tapos naglalakad na lang. Yung iba naman, merong mga nag-book ng mga ride-hailing apps, yung mga uh, umaangkas sila sa mga motorsiklo. Eto, stranded din sila at hindi sila makausad, Connie.
Maraming salamat, Darlene Cay.
Grabe, perhisyo. Ah, una, <laughs> Senado mismo ha, sa Pasay na baha. Mga nagkikilos protesta para panagutin ang mga nasangkot sa maanomalyang flood control projects, hindi nagpatinag. Yan ang maganda. At ito, mga simbahan, mga ano. So, dapat magkaisa na po tayo. Dito sa problema ng baha, wala nang kolor-kolor sa politika. <laughs> Maglabas na tayo, mag, mag-ingay. Kasi ang iba dyan, wala pa akong kan, yung, yung mga alalakas ng uh, boses na nananawagan ng accountability, transparency kay V P Sara. Sumama na kayo itong panawagan na panagutin ang mga gumawa nitong kalokohang flood control projects na ito. Magkaisa tayo. Hindi politika ang kalaban natin dito, kundi ang greediness. Greediness. Yan ang sabi ni Senator Lacson na more than flood control, what the Filipino needs is greed control. So, sa Senado, umaasa po tayo. May maasahan tayo dyan. May mapapanagot. Sigurado ako dyan. I don't know sa <laughs> sa Kamara dahil sisimulan na rin. Sasabayan nila yung investigasyon ng ano eh. Sasabayan nila yung investigasyon ng uh, Senado. Kasi Dito sa Senado, no nonsense. Walang pinipili dyan. Nagkakaisa ng mga senador. Wala nang minority, wala nang majority, wala nang oposisyon. Lahat sila, <laughs> mga senador, oposisyon kontra sa mga nanloloko taong bayan, yung mga hocus-pocus, mga guni-guni, mga palpak na flood control projects, nagkakaisa. So, pabayaan na lang natin ang Kamara kung gusto nilang mag-imbestiga. Basta ako, I'm sorry, opinion ko lang ito, wala akong tiwala sa resulta ng investigasyon sa Kamara. Ang Pangulo, magka... itutuloy ba niya yung sabi niyang mag-imbestiga? Hanggang ngayon wala pa eh. At nakakabahala yung isang pahayag niya na we cannot track them. Yung mga flood control projects daw, hindi na matrack kasi wala daw record. Anong walang record? Imposibleng walang record maliban lang kung ang D P W H eh talagang sinadya niya na hindi na mag-iwan ng record. Ay di kulong nyo na lahat yung mga sangkot sa D P W H. Hanggang ngayon, nandyan pa ang secretary. Walang, wala lang. I serve at the pleasure of the president. Oh. Ang presidente rin, I have trust in the secretary of D P W H. O tapos walang record. Paano nangyari yan? Na Government Procure, uh, Procurement Act, yung R A nine one eight four, there must be a record, there must be a paper trail ng mga kontratang ganyan. Tapos sasabihin ng Pangulo, we cannot track them. Nako, delikado. Baka ano lang ito, uh, <laughs> hanggang salita lang, wala ring mangyari. Kaya salamat at may Senado na nag-imbestiga. Kaya salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito, pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng libreng yero at pako para makapagpatayo sila ng mas maayos na tahanan. Panoorin yung video na ito.
Si ante nga matagaan og yero nga mag-atop na siya karon. Ug iyang gikarga sa iya, kuan motor aron makaadto sa iyang balay.
Among balay.
Nga iyang atupan karon.
Yun, nakatop na gid si Sen nga bag-o.
Karon abot na gid si ante sa iyang kabalayan. So abot na gid si ante sa iyang kabalayan.
Ada mo iatop nga sino.
So mo ni ang kabalayan ni ante nga iyang taudan sa yero nga nahatag sa iya.
Kami sen naka atop gyud mi. Nagrubong ata nakabalay gyud mi dire.
So, nakahuman na gyud.
Ako nakabalay namin kuan. Sen, kita bilang sa
So, nindot na gyud kaayo kay human na og atop. So, na gyud nimo.
Salamat kaayo ang ano ko ni. Ah, uh, gyud mi nga gihatagan na gyud kag kuan, sir. Ang among balay.
So karon ante, unsa imong masulti nga nahuman na gyud ang pag-atop sa imong balay?
Salamat kaayo sa sa video. Nga nakatop ra gyud mi. Pa
So pila day imong anak, ate?
lima.
Ah, so karon pa gyud ka nakabalay.
Karon pa gyud.
Oh, sige te, salamat.
Salamat, salamat, salamat gyud nga nakaatop gyud ko kuan sin, nakabalay gyud ko. Karon pa gyud ko nakabalay ani. Salamat sa Ginoo.
Oo, sige te, salamat po.